Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mukhang tuluyan na nga na nawala sa kabaitan itong si Farah dahil ngayon ay nagkukunwari siya na hindi niya alam kung nasaan si Darius. Nag-aalala naman si Cheska dahil hanggang ngayon ay wala ang kanyang ama at nakita niyang umiiyak ang kanyang ina. Inamin na nga rin ito ni Lucy na nawawala si Darius at hindi pa nga nila nakikita. Subalit umaasa sila na matatagpuan agad nila. Ngunit hindi pa nga ba huli ang lahat para sa kanila. Sa presinto naman ay nakitang muli sina Farah at Lucy at doon ay nagkunwari nga si Farah na gulat siya na nawawala si Darius. Paano na nga daw ang kanilang magiging anak na dalawa? Sinabi naman ito ni Lucy na wala silang magiging anak sapagkat ito ay wala na. Nagalit si Farah at napikon at tila ba hindi niya alam na wala na nga siyang anak. Kung kaya't ngayon ay aawayin niya si Lucy at kunwari ay aalisin ang nasa kanyang tiyan. Ngunit nagugulat nga at naawa na rin si Lucy sa kanyang pinsan. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.